Dito tayo sa Talipapa guys. Bili tayo ng ito, alimasag. Oh, huling ano, lambat guys oh. Tatanong tayo guys. Dong, pilay isang kilo? four hundred dong? Walang bawas dong? four hundred daw. four hundred kilo oh. Walang bawas. Tingin tayo sa iba guys. So four hundred ang kilo guys. So malaki. Wala tayong mabiling ibang alimasag. Pag morning lang daw meron. Pero pag ganitong oras, ubos na. So four hundred kilo niyan guys. Since yan lang ang bibili natin guys. Dalawang peraso. Malalaki naman yan oh. Isang dangkal. Pero guys, oh, ang sariwa talaga ng mga isda nila dito. Ang sarap pamili. So gagataan natin yan. two forty. Isa't ka, more than kalahati ano, kuya.
six hundred yan.
Mataba ngayon yan, kuya. Mataba. Mataba. Sure. <laughs> Magkano yung kalabasa?
Yan?
Ah, ah. Hindi, hin- kon, ano lang, slice lang, konti lang.
Ten.
ten pesos.
Ah.
Slice, sige.
G.
Gis lang, gis. sampung piso guys, gis. Parang tinatamad na ako magpiga ng gata. So, hanap tayo guys ng gata na ready na. sampung piso, sampung piso yan guys, limang piso oh. Tigjis ulit, tigjis. sampung piso, gulay. Namamas ko si kuya oh.
Okay na, okay na, okay na.
<laughs> At saka isang pirasong bawang na lang.
Ah. Bawang.
May ano ka na ba? May piraso na ng bawang na yan? Or yung parang ano na, yung slice.
Ah, tara.
Hindi, walang konti lang ate.
Ulo, ma'am.
<laughs> Wala, wala silang konti. So isang piraso lang.
Ah.
Isang piraso lang, te. Ayan.
Kanila mo, sir?
Si kuya, oh, namamasko. Ayan, oh. Nasayaw pa yan. Oh. Diba? Sumasayaw pa yan si kuya. <laughs> seventy-five pesos yung gulay at saka yung gata. Tingnan nyo guys, ang lalaki ng saging, oh. Alam mong bagong pitas lang, sariwang-sariwa yung saging. Magkano naman kaya? Tanong natin. Ay. <laughs> Te! Te, tig, tig pila? Pila saging? Ay!
Dara.
<laughs> Pila saging?
Ah. No?
Pila kilo? fifty isang kilo, guys. forty-five yan. Guys, nag, uh, magluluto na tayo ng ginataang alimasag. So, ang ginamit natin dito, guys, is Coco Mama para hindi na tayo magpiga kasi syempre nandito tayo, kulang-kulang yung mga gamit natin. So, ang ginawa ko dito, guys, ang sikreto sa paggamit ng Coco Mama para maging malapot, ginas-, ginisa ko muna yung sibuyas, bawang, at saka may kunting uh, luya. Yan, pangpatanggal ng laksa yan, guys. And then, pagkatapos kong gisahin, hindi ko na napakita yung paggisa ng sibuyas, ah, sibuyas at bawang. Ilalagay na natin yung gata. Tapos, lagyan ng uh, tubig, guys. Konting tubig para hindi siya sobrang lapot. Tapos, hayaan na muna natin siyang kumulo. Yan yung sikreto niya. Kumulo, ha? Tapos, para maging malinamnam, guys. Yung lalabas yung kanyang, ano, uh, mantika ng konti. So, pakukuluan muna natin siyang konti. Tsaka natin ilagay yung ibang ingredients. Yan yung, yan ang sikreto ng paggamit ng Coco Mama para malapot siya, guys. Eh, by the way, guys, nagtira ako ng konti, siguro ano, mga konting-konti, may natira dyan, pampalapot mamaya. Ito, itong process na to is pa- para maging uh, malinamnam yung ating sariwang alimasag. Ayan, kulong-kulo na, guys. And medyo mm, lumalabas na yung kanyang uh, oil. So, bago natin ilagay yung ating alimasag, lalagyan muna natin ng asin, guys. So, lalagyan lang na muna natin ng asin. Actually, nakalimutan kong bumili ng paminta, guys. So, walang paminta, bawi na lang tayo sa sili. Tsaka na natin ilagay yung ating alimasag, guys. Ganun siya kalaki, oh. Kasing laki nung, uh, so, ang laki niya, guys, oh. Kung nakita nyo kanina, mga isang dangkal ang laki niya. So, ito din. Ganun kalaki yan, guys. So, nilagay na natin yung ating kalabasa. Tapos, hayaan natin kumulo.
Takpan muna natin. Guys, naibig, nailagay na natin yung last na gata at saka yung malunggay. Ayan. So, ready na. Luto na ang ating ginataang alimasag. Sarap niyan guys. Oh, oh, ayan na yung niluto nating alimasag. Ang sarap niya guys. Ang laki oh, ang taba. Ang laki ng taba niya. Para na rin siyang kasing laki ng kalabasa. Ito yung kalabasa. Ito yung taba niya. Punong-puno guys oh. Punong-puno. At saka ang laki ng alimasag na yan.